Maligayang pagkikita po, Brother Eli. Ah, Brother Eli, may tatanong lang po ako. Ah, sa Exodo, ah, meron kasi nakalagay po doon na uh, nung ah, inutusan ng Panginoon si Moses, pumunta ka kay Paraon at sabihin mo sa kanya na kung hindi niya pakakawalan ng mga Israelita ay papatayin ko lahat ng kanyang hayop. Yung asno, kabayo, lahat ng hayop ng tiga-Ehipto ay mamamatay. Pero walang mamamatay sa mga hayop ng tiga-Israel. Brother Eli, tanong ko lang po, kung kinabukasan po kasi pinatay ng Diyos po yun eh, kasi hindi, hindi walang itinira dun sa mga hayop ng tiga-Ehipto. Nung, nung hinabol po, nung uh, nasa kalagitnaan na po ng disyerto, yung mga Israelita, nung pinakawala na, pinakala, pinakawala na po ni Paraon, eh, hinabol po siya ni Paraon ng uh, lim, uh, nakasakay siya sa limandaang karwahe, hila-hila ng limandaang kabayo. Saan ho nanggaling yung kabayo? Eh samantalang pinatay na nga lahat ng hayop ng taga-Ehipto.
Ay natin yung sinasabi sa nine tres ng Exodo, kapatid na.
Ay narito, ang kamay ng Panginoon ay nakapatong sa iyong hayop na nasa parang, nakapatong sa mga kabayo, nakapatong sa mga asno, nakapatong sa mga kamelyo, nakapatong sa mga bakahan, at nakapatong sa mga kawan na magkakaroon ng malaking pagkakasalot. At gagawa ng katangian ng Panginoon ang hayop ng Israel at ang hayop ng Ehipto, at walang mamamatay sa lahat ng ukol sa mga anak ni Israel. At ang Panginoon ay nagtakda ng panahon na sinasabi, bukas ay gagawin ng Panginoon ang bagay na ito sa lupain. At ginawa ng Panginoon ang bagay na yaon ng kinabukasan. At ang lahat ng hayop sa Ehipto ay namatay, ngunit sa hayop ng mga anak ni Israel ay walang namatay kahit isa.
Ayun. Parang isang bagay na marabilyoso, sabi ng mga Kastila dito. Walang namatay kahit isa sa mga nasa Israel, eh lahat ng hayop sa Ehipto namatay, pati mga kabayo. Eh nung habulin, saan manggagaling yung kabayo? <laughs> Ulitin natin yung unang talata.
Ay narito, ang kamay ng Panginoon ay nakapatong sa iyong hayop na nasa parang, nakapatong sa mga kabayo, nakapatong sa mga asno, nakapatong
Nasa parang, wala naman sa parang yung mga kabayo nung kar- karwahe dahil nakaredy o nasa mga kwadra yun. Kung may pisting darating, hindi madadama yung mga nasa kwadra. Yung nasa parang, patay lahat. Kaya nahabol pa rin niya.
Brother Eli, sabi lahat po ng kabayo, lahat po ng hayop, patay eh. <laughs>
<laughs> Oo nga, lahat. Yung nasa parang. May distinction yung nuwebe tres eh. Nakapatong sa iyong hayop na nasa parang, nakapatong sa mga kabayo, nakapatong sa asno, nakapatong sa kamelyo, lahat ng nasa parang. Alam mo kasi ganito, kapatid na John, ano? Para mamatay yung mga hayop, naturally, merong isang sudden na piste na darating, pagkakapiste ng hayop, that will affect everything na nandoon sa parang. Eh yung mga hayop na ginagamit sa ano, nasa alag, nasa ano yan eh, it is kept, nasa, nakakwadra yan eh. Meron niyang sariling kulungan. Kaya yung, yung mga ano, yung mga, yung piste, doon lang e-epekto doon sa nasa parang. Pero ito, wala sa parang ito eh. Nasa mga kwadra ito, nakalagay ito at nakahanda, nakasama sa karo, no? Kaya anytime na aalis si Paraon, merong darating na. Wala namang kasing ibang possibility kundi yon. Ganun ang pag-unawa sa kasulatan, kapatid na Jong, ano? Ah, ano ang mga possibilities? To look into what is the truth. Aalamin mo yung biblical, scientific, at material possibility. To know the deep, uh, the profound uh, meaning of the Word of God. Titingin ka una sa possibility. Bakit nang mamatay ang mga panganay sa Ehipto, puro panganay lang? Hindi ba merong lumabas na salot para sa mga panganay? Bakit panganay ang maaapektuhan? Ba't, ba't may immune yung pangalawang anak, yung pangatlo, pang-apat, yung ipa, pang-anim na anak? Merong sense of immunity. Kaya kasi ng Diyos gawin yun eh. He is the Almighty Father, He is the Creator, He knows our, our being. Magagawa niya yon in a general manner na itong papakalatin niyang mikrobyo, kung yun ay virus o kung ano man yun, sa ating alam kasi ngayon, viruses, and ang mikrobyo at mga viruses ang maring makagawa nun, ano? At yun ang may sinasabi rin dun sa Biblia na merong salot na pinarating ang Diyos. So yung salot, mikrobyo yun. Dahil virus, bacteria, o, o maaaring uh, parasite, na maaaring makaapekto lamang sa mga firstborn.
Ngayon, pinag-aaralan niya ng siyensya eh. Walang makita ang siyensyang paliwanag, kundi ang isang na, na nung mga apologetics o mga apologist ng, ng mga Bible scholar, ang sinasabi nila, ang maaaring possibility nun, meron isang uri ng fungus na nasa mga wheat, nasa mga, tawag dito, mga arena, yung mga wheat, yung, yung ginagawang arena, tawag doon, trigo, na maaaring makaapekto sa panganay at maaaring yung nung gabi na yon, nung kumain yung panganay, eh, namatay lang.
Trigo. Trigo po.
Eh, hindi possibility rin yun sa akin, para sa akin hindi eh. Kasi ah, hindi naman ano yan eh, case-to-case basis yan sa pagdating sa resistensya ng isang tao eh. Pero para sabihin sa Biblia, lahat ng panganay sa Ehipto, malalabas. Ang immune system ng lahat ng panganay eh, nag-deteriorate at pagkatapos eh, ah, namatay sila lahat. Bakit? Kasi sa Biblia, ang kahulugan ng panganay, kalakasan. Yun yung iyong kalakasan. Yung anak mong panganay, nagre-represent ng iyong kalakasan. Yun ang kauna-unahan mong anak, kauna-unahang kalakasan mo yun. Ngayon, ini, pinakikita ng Diyos kay Paraon, ang lahat ng kalakasan ng Ehipto, kaya niyang igiba. Kaya nagpasapit siya ng isang uri ng sakit o ng piste o pestilence na makakaapekto sa lahat ng panganay ng Ehipto para ipakita kay Paraon ang kapangyarihan ng Diyos. Ano? E ngayon, <clears throat> pero hindi nadamay yung mga pangalawa, pangatlo, pang-apat, kung meron labindalawa anak doon, eh libre lahat yun, walang, walang nagalaw doon kahit sa ano. Parang ganun din yung kabayo. Sinabi naman ng Diyos eh, lahat ng nasa parang ang naka, nakapatong kamay niya sa lahat ng nasa parang, eh hindi, wala naman sa parang yun eh, de, <laughs> hindi nga mamamatay yun. Dahil kung mamamatay yun, paano hahabulin pa ni Paraon? Meron kang ang karo, wala namang kabayo, patay na lahat. At hindi naman makakakuha si Paraon ng kabayo sa mga anak ni Israel dahil malayo ang Goshen. Ang Goshen is uh, is not so close to the to the maybe to the palace of Pharaoh. Ang Goshen ay isang separate place where he kept the Egyptians. Doon sila. O the, the Israelites. Paano hahabol ka eh? Yung mga Israelita ay umalis na, dala-dala yung kanilang mga kabayo. Di ba? Panoorin mo yung Ten Commandments, dala na kabayo, dala na asno, umalis na nga, eh hahabol ka, patay lahat ang hayop mo. Eh, paano ka makakahabol? It is impossible. No way na makahabol si Paraon. Eh, nakahabol ba? Hinabol nga eh.
Hinabol nga. Eh, saan siya kumuha? Ibig sabihin, natupad yung salita ng Diyos. Lahat ng hayop sa parang patay. Pero yung nasa kwadra, hindi. Para nga mahabol niya. O ngayon, nung hinabol niya, nung hinabol niya, ano nangyari? Basahin natin sa awit. Ganito ang nakasulat. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Walang natin.
one thirty-six
Sa Sislus ang one thirty-six at versikulo fourteen ba o trese?
trese po. Sa kanya na humawi ng dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at nagparaan sa Israel sa gitna niyaon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ngunit tinabunan si Paraon at ang kanyang hukbo sa dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman.
Ayan, sa kanya na tinabunan niya si Paraon at ang kanyang hukbo sa dagat na mapula. Mali pa nga yung Ten Commandments eh. Bakit? Eh si Paraon sa Ten Commandments, di naman kasamang natabunan eh. Eh sa Biblia, natabunan pati si Paraon eh. Oo. Pati lahat ng kabayo niya, pati ang kanyang, walang natira kahit isa eh, walang nakabalik. Basahin natin, one oh six onse.
At tinabunan ng tubig ang kanilang mga kaaway, walang nalabi sa kanila kahit isa.
Oh, walang nalabi sa lahat ng humabol, pati kabayo. Yon. Kaya namatay pa rin pati ang kabayo niya. Ultimately, hindi lang sa parang. Namatay ang kabayo niya, kahanga-hangang pagkamatay, sa dagat namatay.
Nasa kwadra.
<laughs> Kaya ako, walang point para ako'y magduda sa Biblia, kapatid na John.
Okay po. Okay.
Ano, kasi ganito, no? Kung minsan, inilalagay lang natin yung impossibility dahil hindi natin naiintindihan. Pero if we are going to consider so many things, the scientific way of analyzing the Bible, the possibility and the impossibility, at saka yung reality, pag-uugnay-ugnayan natin, we can arrive into a very safe conclusion. Gaya nung sinabi doon sa uh, aklat ng Deuteronomio na nung umalis ang Israel sa Ehipto, apat na pung taon sila naglakbay sa ilang. Sa panahon na yon, hindi na luma ang kanilang mga kasuotan at ang kanilang mga panyapak ng paa. Sabi sa Biblia. Nung mabasa ito nung, nung asawa ni Almeda, sabi niya, "Hallelujah, praise the Lord! What a great miracle! Biro niyo ika, ang damit nila, suot-suot nila, apat na pung taon, hindi naluluma." Sabi. Sabi ko, may diferensya itong babaeng ito. Sabi ko, biro mo, apat na pung taon ka sa Ehipto, umalis ka sa Ehipto, baby. Nung yung suot mo, apat na pung taon, hindi naluluma, suot-suot mo, hindi mo inuhubad. Ganun yun.
Apat na punta, isang linggo lang ang damit ko, ayoko nang isuot eh. Ako kasi matanda na, kung maligo ako minsan, dalawang beses, dalang tatlong beses isang linggo, hindi na araw-araw. Alam mo kasi rito sa lugar ko, laging malamig. Baka ako'y mapulmonya. Kaya minsan-minsan na lang kumaligo, dalawang beses, tatlong beses isang linggo. Pero pag yung damit ko, dalawang araw na, ayoko nang isuot eh. Kaya ba, interpretasyon ng asawa ni Almeida, apat na pung taon daw suot-suot yung damit, hindi naluluma. Abay, kahit ano gawin mo, hindi ka pwedeng magsuot ng damit na apat na pung taon, hindi maluluma. At pagkatapos eh, ah, mamamaho ka ron, kababaho ng Israelita. Pagka ang pag-uusapan natin, yung interpretasyon ni Almeida, kay babaho, kay papanghe, dahil hindi na hinubad eh, dahil hindi naluluma eh. Ganun ang ibig niya lang sabihin eh. Mali yun. Mali yun. Basahin natin ang twenty-nine five ng Deuteronomio.
At aking pinatnubayan kayong apat na pung taon sa ilang. Ang inyong mga damit ay hindi naluma sa inyo, at ang inyong panyapak ay hindi naluma sa iyong paa.
Toy.
Hindi kayo kumain ng tinapay, ni uminom ng alak o inuming nakalalasing, upang inyong makilala na ako ang Panginoon ninyong Diyos.
Ayun. Hindi kayo kumain ng tinapay, hindi kayo uminom ng alak na nakakalasing, para makilala ninyo ang Panginoon ninyong Diyos, kung gaano siya makapangyarihan, hindi na luma ang damit nyo sa inyo, at ang, ang inyong mga pangyapak. Abay, nung basahin yung ano, alagad ni Almeida, kasi puro kasi milagro sa kanila eh. Jesus Miracle Crusade yun eh. Kaya, nung, nung punahin ko yan, mali ka ko yan. Hindi totoong sasabihin mo na hindi na nila hinubad yung damit nila apat na pung taon. Eh, paano kung ikaw eh bata pa nung umalis ka sa Ehipto? Eh, yung damit mo rin eh, lumaki rin na kagaya mo ang apat na pung taon, eh, malaking katarantaduhan yun. Sabi ko, ang kahulugan nung, ang kahul, ang kahulugan nung hindi na luma yung damit nila, no, sa kanilang, uh, sa kanila, hindi na luma. Marami kasi silang dala-dala. Dala-dala, ang daing nilang dala. Hindi naman nila nakurakot, kundi talaga sa takot ng mga, ng mga Ehipsyo, binigay sa kanila ang napakaraming bagay. Basahin natin sa isang talata. Sa takot ng mga Ehipsyo, uh, twelve thirty-three ng Exodo.
At pinapagmadali ng mga Ehipsyo ang bayan, na madali ang pinaalis sila sa lupain, sapagkat kanilang sinabi, kaming lahat ay patay na. At dinala ng bayan ang kanilang masa bago humilab, na nababalot ang kanilang mga masa sa kani-kanilang damit sa ibabaw ng kani-kanilang balikat.
At ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa salita ni Moises, at sila'y humingi sa mga Ehipsyo ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto at mga damit. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Ehipsyo. Ano pa't ibinigay sa kanila anumang hingin nila, at kanilang hinubaran ang mga Ehipsyo.
<laughs> Naku, nakuha lahat yung mga damit, mga, mga pagkarai-raing dala-dala. Kumbaga, parang nanlut eh, no? Dala-dala ngayon. Eh, ikaw ngayon, naglalakbay ka sa ilang, eh, katakot-takot ang dala mong damit. Maluluma ba yung damit mo sa katawan? Siyempre, pag maluluma na, alisin ko, meron naman akong pampalit eh. Hindi ibig sabihin nun, yung damit mo nung umalis ka ng twelve years old, eh, fifty-two anyos ka na, yun pa rin ang suot mo. Mamamaho ka noon. Ganun ang pag-unawa sa Biblia, kapatid. Sana naunawaan.
Thank you po, Rad, Brother Eli.
Come.
Unawang-unawa ko na po.
May God bless you. May God bless you.
Apo.